Naku, na. Ba't lumaki yan? Pasok! Pasok! Ayoko na, ayoko na. Eh, waterfall lang pala nakita natin eh.
Teka muna. Alalahanin mo tayo may layunin para sa ating lola. Kaya, laksan mo ang loob mo. Sige, labanan mo.
Teka, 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 teka. Teka, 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 teka.
Huwag nang teka-teka pa.
Teka, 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 teka.
Sige na. Alam mo, Tirso, dapat imagbarbero ka. Tigilan mo na yung pag-aahente ng kung ano-ano.
Palagay ko, ayoko na maging ahente.
Abay, dapat. Abay, barbero naman talaga tayo eh. Lahi natin ang pagbabarbero. Sa simula pa lang, yung mga ninuno natin, barbero na. Pati apelyido natin, Barbers. Yan nga si Secretary Robert Barbers, kamag-anak daw natin.
Balita ko nga, nagugupit din yun eh.
Oo.
Iba nga lang ang ginugupitan. Kasamaan ng mga kriminal.
<laughs> Sip-sip.
Kaya mula ngayon, barbero na profesyon ko.
At saka, bukas natin uumpisahan.
Si Barbers?
Hindi, ang propesyon mo. Ano namang ginagawa mo diyan?
Nagpa-practice lang.
Ay, magaling. Eh, first day natin ngayon.
Boyong, kinakabahan pa rin ako eh. Baka walang magpagupit sa atin.
Pambihira naman, ari eh. Ari, alalahanin mo, Tirsa. Lahat ng buhok nahaba. Kaya hindi tayo mawawalan ng customer.
Sa bagay. Boyong, may bisita ka yata.
Ano bang bisita? Ikahaba ng buhok ng mga yan eh.
Ang dami naman.
Abay, customer yan.
Ha?
Oo.
Aba, tignan mo, ang swerte naman. Paano natin gupitan yan?
Huh. Aba, ay magpapagupit ba kayong lahat?
Oo! Mang Boyong, unahin niyo na po ako dahil may lakad pa po ako eh.
Halika.
Ako rin, Mang Boyong, unahin niyo na ako. Magtatrabaho pa ako eh.
Halika na.
Oo.
Hindi, hindi. May lakad pa rin ako eh. Unahin niyo na ho ako. Ako na ho, Mang Boyong.
Halika na, sige.
May niluluto pa ako sa bahay eh.
Halika na muna.
Hindi, hindi.
Hindi, usapan niyo yan.
Teka, unahin niyo na ako.
Ako mauna eh, di ba?
Teka!
Eh, teka, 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 teka.
Una ako eh.
Paano natin gugupitan to?
Aba, edi sabay-sabay silang lahat.
Sabay-sabay?
Ayun! Ayos!
O, sige.
May halaga pa ba itong silya na to?
Ba, mahal yan.
Ano hong isasanla nyo?
Ay, are, oh, mga gamit namin. Are, oh. Mga gamit namin at saka meron pa doon, silya.
Hindi pwede yan. At maski saan hong pawn shop nyo dalhin yan, hindi ho tatanggapin yan.
Ay, naku, pambihira naman kayo eh. Ay, gamit pa ng lolo namin are eh.
Eh, sa sobrang antik nito, dapat pag sinala, malaki.
Sorry ho, pero talagang hindi ho pwede.
Pinsan, paano na to? Paano na yung pambayad natin sa ospital? Saan tayo kukuha?
Ay, naku, pinsan, relax lang. Alamin mo na lahat ng katanungan ay may kasagutan.
Eh, anong sagot sa saan tayo kukuha ng pambayad?
Are, win, beat the champion, win 10,000. Ah.
Ah, lalaban ka sa champion? Diyan sa Smoking Bulldog na yan? Paano ka ba nanalo?
Aba, hindi naman ako kailangan lumaban diyan para manalo ng 10,000.
Ay, sino lalaban?
Ikaw?
Pinsan, walang katakot-takot. Laban ako!
Yan! Yan ang gusto ko sa iyo, pinsan.
Tama yun. At ngayon pa lang, isipin mo na nasa kamay na natin ang 10,000.
<laughs> That's the spirit. Positive thinking. <laughs> Kaya na.
Mga ladies and gentlemen, ang ating kampiyon, palakpakan natin, Smokey Bulldog! At ang kanyang makakalaban ay ang number 16!
Naku, ba't lumaki yan?
Pasok! Pasok!
Ayoko na, ayoko na. Eh, waterfall lang pala nakita natin eh.
Hindi ka muna. Alalahanin mo tayo may layunin para sa ating lola. Kaya, laksan mo ang loob mo. Sige, labanan mo.
Teka, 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 teka. Teka, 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 teka.
Huwag nang teka-teka pa.
Teka, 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 teka.
Sige na.
Alam niyo na ruling sa boxing? Ha? No hitting below the belt. No elbowing. No headbutting. Ha? Kung naiihi kayo, huwag dito. Ando na siya. Ha? Okay. Uy! Pag sinabi ko break, teka muna! Ano ba? Awat! Awat! Awat muna! Awat! Hoy! Hoy! Sandali! Sandali! Hoy! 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 Time! Time! Teka muna! Ano? Oh, sige, dito kayo. Oh, position! Ulitin ko.
No hitting below the belt. No elbowing. No headbutting. Pag sinabi kong break,
Aray! Bakit ako hindi naman ako kalaban mo?
Break! Neutral corner! Aray! Aray! Ay! Bakit ako? Hindi naman ako kaaway mo, ha? Ha? Aray! Naku! Ay! Sandali! Ay! Ah! Sandali!
Hindi ako!
Teka, teka, teka. Yun. 1, 2, 3!
Dini! Dini! Dini ka! Dali! Dini! Oh, bakit ako?
Sige! Sige! Banat! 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 Sige ba? Sa ilalim! Sa ilalim! Yeah! Yes! Yes! <laughs> Ah! Ow! Oh! Uy, tinamaan na.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9!
Sige, Tiyo. Pinsan ha? Tira ka agad ha?
Ladies and gentlemen, announcement! Announcement! Announcement, ladies and gentlemen! Due to continuous hitting below the belt, number 16 and number 17 are disqualified! Disqualified!
Eh, ikaw kasi, puro mga uppercut ang mga binanata mo. Yan, disqualified tuloy tayo.
Eh, akala ko naman eh, basta't mapabagsak natin eh, may 10,000 na tayo. Tapos na sana ang problema natin kay Lola Delilah. Ah, pagbili nga ng Tinturo di Yudo at saka Band-Aid.
Yung gamot sa bugbog.
Uy, hindi naman gamot sa bugbog yun, pansaklob yun.
Ha? Para dyan? Sugat na sa tingin ko eh, hindi tatalab ang gamot. Ang kailangan niya magpa-ospital.
Eh, pinsan, pa-hospital na lang tayo.
Pambihira ka naman eh, wala na nga tayong pambayad nung kay Lola Delilah eh, papasok pa tayong dalawa.
Eh di, yung ano na lang, yung tintura de yudo. Kasi walang-wala kami. Wala kaming kapera-pera. Barbero lang kami.
Ah, barbero lang ba kayo? Sana kung kapareho kayo ni June Encarnacion, ano? Yung may salon dyan sa harap.
Hello, Sandra? Pumunta ka sa bangko ngayon. I-deposito mo ang mga cash at mga cheque natin dyan. Oh, sige. Oh, Philip. Oh, ano? Iayos mo na lahat ng mga kontrata at pipirmahan ko na. At agreeable na ako sa terms and conditions na ipiniset mo sa akin.
Chuk Chak Chenes.
Chuk Chak Chenes. Ayusin niyo yan, ha? Problema niyo yan. Ayusin niyo yan. Nako, sawan-sawa na ako sa mga ganyan. Kinuha ko nga kayo para tulungan ako. Hindi niyo naman ako tinutulungan. Hello, sandali lang, ha? Oh, ayusin niyo lahat yon, ha?
Good morning, Tita.
Good morning, everybody! Oh, hello? Sino to? Judy? Oh, ano? Kukunin mo ako, Ninong? Naku, para kailan ba to? This Sunday? Naku, teka muna. Che-checkin ko muna ang appointment ko, ha? Oh, sige, sige, sige. Naku, I'll be there. Oh, Sandra! Ano? Ano ka mo? Tumawag ang First Lady at humingi sa akin ng appointment? Oh, naku, sabi mo sa kanya, darating ako. How exciting! Ay, oh, sige, sige. Hello? Mr. Romero? Ayos na ba ang aking ticket reservation para sa San Francisco? Ha? I need 6 tickets. Round trip yun. Oo, puro mabuhay. Ah, magpapaservice ba kayo? Ah? Sa palagay ko, kailangan nyo ng facial treatment. <gasps> Ah.
Pumunta na nga kayo dito. Kanina pa ako ang tinantay sa inyo.
Lisa, dinala kita rito para pag-aralan mo ang pagpapatakbo ng ating negosyo, hindi para magtelebabad.
Bilisan nyo nga. Oh. <laughs> Oh. Ay. Mami, anong telebabad? Nakita mo ang cellular phone itong ginagamit. Bakit naman ako magtetelebabad? Mahal to, di ba? Ah, yun.
Anyway, aalis ako sandali.
Tapos, ka.
Nagpa-advertise ako ng dalawang bagong hairdresser.
Hmm?
Alam mo na, na-pirate yung dalawa nating bakla.
Oh.
Ikaw na ang bahalang mag-entertain sa mga aplikante, okay?
Ah. Yes, Mom!
Pinsan, nakakaingit naman talaga yung mga taga-beauty parlor eh. Mas malaking kinikita sa ating mga barbero.
Alam mo, Insan, isa lang naman tahi dyan eh. Yan. Parlor. Nangangailangan ng hairdresser.
Ay di mag-apply agad tayo.
Ah. Eh, paano tayo tatanggapin doon?
Parinig ka, parinig ka. Are. Are, gamitin natin ang mga wig at saka costume ni Lola. Are, oh.
Ah.
Ayan, oh.
Oo nga, no.
Are, ayan, are sa akin.
Ayos. <laughs> Akin to, akin to.
Oh.
<laughs> Yan, akin to. <laughs> <laughs> Yan.
Ay, hindi man pwede yan. Pang hold up yan eh. Are, are.
Ay, ay, ay.
Are yung suit mo. Ayan.
Ayan.
Ayan. Ayan pa, oh.
Oo.
Ay, hindi naman dyan yan.
Oh.
Sa ibaba yan. Hindi naman pwede sa taas. Ayan.
Ah, ay, ito. Ito. Akin to, akin to. Ayan.
Tingnan ko kung bagay are sa iyo.
Ah, oh.
Nako, ay, para naman si Buhilda ka dyan eh.
Okay.
Ano ba meron din eh?
Ito.
Are, are, are.
Yan.
Gloves.
Ayan, yan.
Ayan.
<laughs>
Ayan.